Hi. Hi, my name is Ricardo B. Autida Junior Ang uh, pag-usapan natin ngayon is why A students work for C students and why B students work for government. Meron na itong video, trailer, tsaka full video na nasa youtube dot com na. Pwede nyo i-search yung book review by Ricardo Autida. At saka maraming maglalabas din sa YouTube. Okay. Ang topic natin ngayon is about taxes, money, tsaka debt, at marami pang iba. Una, mag-umpisa natin yung A students. Ano yung A students? A students mean yung mga smart, matatalino sa school, tsaka sa go, tsaka yung mga doctors, mga professionals, tsaka marami pang iba. They work for C students or yung maliit ang grado, yung bagsak school, yung college dropout, pero mag, pagmamayari yung negosyo. Dito nagtatrabaho yung mga A students sa C students. There's the two difference. Para, <laughs> may iba't ibang klase yun eh. Ang successful, merong smart people, merong successful people. Tsaka yung entrepreneurs, meron ding professional. Tsaka not all, ano, tawag ito. Hindi lahat yung successful ay puro mamaya, mayayaman lang. Merong hindi mayaman kaso very successful. Iba't iba kasi yung pananaw natin sa buhay. Like for example, very successful ka na kasi nagtayo ka ng tindahan. Or di kaya successful ka, successful ka na kasi nakapag-high school ka. Yun. Yung mga happy moments mo or memories mo na hindi kayang bilhin ng pera. Para sa iba, yun ang sa kanila successful na sila. For me kasi, whether it's money or not, I want to be successful. Pero let's face the facts or the real world na kailangan natin ng pera. So, how much is your worth? For me, it's a billion, it's a trillion, doesn't matter. As long as yung healthy ako, ganun, importante din yun, not just like focus tayo sa pera kasi ang health natin mababa, hindi natin makontrol, di ba? Kailangan din yun. Tsaka, yung mga capitalist man, importante din yun sa ating mundo. Capitalist means business owners. Dapat din for me yung mga average people, yung mga walang pinag-aralan talaga, yung hindi napagtapos ng college, merong, merong ways na makapag, yung mapasukan yung trabaho na gusto na o business. Like for example ako, gusto mag-computer programming kaso wala akong pera pang college, di ba? Tsaka, Ang mahal ng tuition. Kung mag-student loan ka naman, within four to five years, let's say for example, five years ka nag, five years ako nag-college, tapos pataas ng pataas yung interest, tsaka yung college, yung college loan, pataas ng pataas. Once nag-graduate ako, yung bank mag-i-expect na, nag-i-expect na babayaran ko sila, di ba? Ganun yun eh, mag-work ang bank. Kada may utang ka, kailangan mo bayad ng interest. Yung mabayad mo ng interest, once fully paid na yun, hindi pa lahat bayad yun. Kasi ang binayaran mo lang is yung interest. Once na full paid mo rin yung interest sa, sa yung payment mo sa binayaran mo loan, student loan, tsaka another payment naman, so dagdagan nila kasi yung credit score mo is mabuti, di ba? Tsaka ganun mag-think ang mga business owners. Palagi nang ginagalaw yung vehicle nila. Vehicle means money or funds, kahit anong tawag mo dyan, asset. Tsaka tungkol mo sa asset, asset means liab-, ah, eh, hindi, sorry, sorry. Asset means money coming in from your pocket. Liabilities means money coming out from your pocket or wallet. Ganun yun. Lagi mong tandaan na ang pera na napupunta sa bulsa mo, hindi sa bank mo, ay asset. Kaya sa bank mo man, asset. Tsaka liabilities na nagagastos mo, o na, hindi, yung liabilities mo, it means yung pera na nakuha sa pera mo o sarili mong pera, ayun, liabilities tawag doon. Tsaka, ano pa? Meron din iba't ibang klase ng taxes between sa yung E S B I. E stands for employee. It means employee. E means employee means forty percent paying of taxes. S are self-employed, like mga professionals, doctors, lawyers, so marami pang iba. A, I mean, pay taxes for like sixty percent. And B or business owners stands for business owners, pay for twenty percent of taxes. Investor zero above percent on taxes. Yan. Uh, ang author ng book na ito, si Robert T. Kiyosaki, isa, hindi siya guro, kundi isa siyang, yung advocacy niya or the, yung pagtuturo niya is about financial education. Tsaka marami na siyang nasulat na book. Yung, yung nang inumpisa niya pang libro is yung Rich Dad Poor Dad. Tapos, nagsimula siya ng Rich Dad. Meron din siyang mga podcast din. Meron siyang website, rich dad dot com at saka rich dad world dot com. Tsaka, kung hindi nyo siya kilala, pwede siya i-google o research sa internet or sa YouTube, mga video na. Hindi siya part ng network marketing kaso Ano siya, um, advocacy din na yung pagtuturo niya is about networking din. Yung networking means hindi trabaho yan, hindi yan basta industry is our profession. Is like, um, kasi naging part ako ng networking din sa affiliate marketing. Kaya ako ginagawa tong podcast ngayon para ma-improve yung marketing strategy ko at style para maging unique. Tsaka ang maganda kasi dito, once nag-networking ka, hindi lang pang yung extra income lang, yung goal mo talaga is meron kang financial freedom, time freedom, tsaka marami pang iba. Pero ang importante dito, once nag-networking ka ay don't quit your job first. Don't quit your job first if hindi ka pa fully aware or hindi ka pa fully sure na pang long term na yung income mo dito. Income or commission na mga tawag mo dyan. Dapat keep maintaining your job, day job, while doing your part-time business para meron ka din pera daily, monthly, yearly, tsaka iba pa yung pang emergency funds, saving funds, leisure funds, future funds, sa marami pang iba. Na, nasa libro ni, ja, ni Anthony Robbins pala, yung Money Master the Game. I guess gagawa ako ng book review niyan, video, tsaka audio for podcast. Hopefully, mga e-books din. Hindi ko kayang gawin lahat to yung mag-podcast sa fifty more, fifty plus books or e-books na nabasa ko kasi ang dami nun. Tsaka yung B naman stands for sa bureaucrats yun, yung mga government, yung mga teachers, sa marami pang iba nag-work for governments. Yung enough lang yung sahod kaso gusto nila maging successful din, tsaka gusto na mag sa job nila kasi hindi na kaya. Kasi enough lang yung sahod nila at wala silang ibang patutunguhan. Ganito kasi once nag-quit na ng job mo, same quadrant ka pa rin. Hindi ka magiging professional kung employee ka lang. Hindi ka magiging employee tapos mumove ka sa business owner agad. Kailangan mo muna mag self-employed. Hindi ka magiging investor agad. Real investor. Lahat naman may invest, investment eh. Yung pinagkaiba nga lang sa S or professional, yung mga ganito yan, kapag sa, nasa business ka, kanya-kanya sila kung professional ka or self-employed. May iba't ibang talent, walang teamwork. Kung sa ika naman, like for me, employee ako ngayon, kaya yung isip ko iba. Gusto ko mag-business, tapos, ano yan eh, um, parang unahan, wala masyadong teamwork. Pero itong B naman, hindi lahat yung successful, okay? Hindi lahat ng business owner successful. Meron nagiging bankrupt, tsaka marami pang iba. At uh, Kung wala ring investor, hindi magtatakbo yung company. Kung business owner ka, kung hindi ka mag-seek out ng investor, pwede ka mag-invest sa sarili mo. The best way para hindi ka malugi sa business kung startup ka pa lang, mag-networking ka. Low cost pa, kung mawala yung business mo, yung networking na sinend mo, networker ka pa rin. Hindi mo pagmamayari yung business, networking ka lang, pero treat it as your real business. Ang product, ikaw, hindi yung sila. Hindi sila bum- bumili sa products mo kasi gusto nila. Bumili sila kasi gusto nila ma-solve yung problem nila. Ikaw yung magpro-provide ng problem nila o ako. Tapos sympathy mo o yung, hindi yung, ano tawag dito sa sympathy, yung parang maawa, ano, mahirap i-explain eh. Yung feeling na nakaka-relate sila sa'yo o nakaka-relate ako sa kanila. Ganun yun. So, I hope sana na-explain ko na lahat. Andito na lang. Salamat. Bye.